Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kaldero, ito, itong tinapay na ito, Choco German bread. Ah, kadalasan ito uh, display sa mga bakery. Sa mga walang oven na mahilig sa tinapay, panoorin nito, napakadaling gawin lang. Unahin natin sa pagtimpla ang palaman. Ito ang mga ingredients. one half cup third class flour, three tablespoon brown sugar, one teaspoon cocoa powder, one eight teaspoon brown food coloring, one eight cup margarine, one tablespoon water. Ah, ito lang ang haluin natin mga kabikir. Haluin natin hanggang sa ganito na siya mga kabikir, oh. Mabuo na siya. Timpla tayo sa dough, one and three fourth cup uh, first class flour, one half teaspoon salt, one teaspoon yeast, kunting yellow food coloring, optional, uh, one half cup water. Haluin lang natin. Kapag ganito na mga kabikir, oh, maglagay na tayo ng one eight cup margarine. Pagkatapos tuloy ang paghalo. Uh, four minutes ko itong mix mga kabikir. Pagkatapos kong uh, ma-mix, uh, pinutol ko na kaagad mga kabikir, hindi ko na pinaalsa. Kung ilan ang putol ng dough, ganun din ang putol ng palaman ng mga kabikir para walang masayang na palaman. Sa pagpigura naman, ganito lang, ipalaman lang natin. Pagkatapos natin ipalaman, saka natin i-roll para hindi kayo mahirapan sa paggawa ng uh, German bread. Pagkatapos ma-roll, hiwaan. Palsayan ng isang oras bago isalang. Pahiran man natin ng itlog or gatas bago natin lutuin. Sa pagluto naman sa kaldero, ganito lang mga kabikir, napakasimple lang. ten to fifteen minutes, maluto na ang ating tinapay. Ito mga kabikir, luto na. At ito na ang uh, finished product ng ating uh, Choco German bread. Uh, mga kabikir, ito ang uh, tinapay na lagi nating makikita sa mga bakery. Uh, yung iba nilagyan nila ng topping. Uh, pwede rin naman lagyan ng topping mga kabikir, pero sa akin hindi na. Kasi uh, sobrang tamis na kapag uh, lagyan ko pa ng topping mga kabikir. Kasi ang topping matamis din. Uh, sa mga kabikir natin na walang oven na gustong gumawa ng tinapay, uh, hindi problema mga kabikir. Uh, pwede natin lutuin sa kaldero ang uh, iba't ibang klaseng tinapay na niluluto sa oven. Hindi lang tinapay mga kabikir, pwede rin mga cookies at cake. Uh, mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Ito nga Choco German bread. At mga kabikir, abangan nyo pa ang iba ko pang mga recipe. Uh, marami pa tayong mga recipe na uh, lutuin natin sa kaldero at sa kawali at sa oven na pwede nating magamit sa pangnegosyo, pwede rin sa pangmerinda mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood. God bless sa ating lahat mga kabikir.